Good morning, guys. Itahian ko ang mga uniform ni darling ko. Mga pinanghatag ini ni Ma'am Ann. Shout out gali kay Ma'am Ann. Ay, hala, kadako gyapon, day ba? Be, dako gyapon. Be, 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 tadlunga mo na, oh. Para makita ko amo na, oh. Baha. Morning, guys. O, sige. Manahi na ko to. Manahi naman ko, guys. Panahi ako sa mga suruksukon sa akon anak. Suruksukon niya sa kuwan ko, wala ko naubos, wala ko na makatahi gid nga napaubos kay ginapangmanan ko lang, guys. Para masuksok niya. Ang hawak lang, guys, ang ginapapiluan ko, ah. Domingo subong adlaw, guys. So, kinahanglan naton nga ipangtahian, eh. Para masuksok niya. Kay kung ipatahi ta pa ni sa sastre, guys, bayad na pod. Ti, magasto pa kita. Shout out gali sa kay Ma'am Ann. Ang akon nga gwapo-gwapa nga kabuot-buot ko nga <clears throat> busing-busing ko sa opisina. Sa iya ni halin, guys. Mga dinak-an ini sa iya nga bata. So, kay ang bata niya dalaga na kag nag-eskwela na sa lain nga eskwelahan. Ginhimo niya, guys, nanugod man siya nga maghaboy kay wala naman siya tagaan man nga mga hinablos niya kay mga college naman siguro. So, ginhatag niya sa akon. Para nga magamit ko pa sa akon anak. Kay ang anak ko, grade 3 pa lang. Ti malawig-lawig pa ang kapagamit niya sini. Ti, pasalamat pa ko, guys, eh. Ti, syempre, di na ako magbakal. Ang himuon ko na lang, pagamay-gamayan ko na lang, guys. Kay ang bata ko ya sa pagkaniwang man. Duwa to kilkig. Ti, at least, guys, pagamayan ko na lang sa magbakal ka pa gid sa bag-o sini. Ay, abaw sa pagkamahal man bala, guys. So, himuon, padakuan na lang kay para nga maka-save, guys. Hindi ka na magbakal pa, di ba? So, amo na. Thank you so much gid, Ma'am Ann, sa paghatag sini sa akon. I love you.
Pagamay-gamayan ko lang, ma'am. Ay, hindi gid masiling, guys, nga dako-dako gid ang akon nga tahian, ah. Gamay lang man gid kay ang guro sang mga grade ano pa man lang ni guro nga ano sa iya bata. Hindi gid man tama kadako, guys. Ay. Ti kaya pagamay-gamayan ko lang, guys. Kay ang iban sini, ginpagamayan ko sa manghod ko. Ugaling kay may ari pa nabilin, manugon man ko nga hindi ko pag-ipasuksok sa iya, guys. So, hindi ko na magpagamay, guys, ah. Wala man ko obrahon. Nasa ihulat ko pa sa manghod ko nga busy siya kay damo siya sa mga palahion, guys. Diba? Okay na, guys. Hanggang diri na lang, guys. Thank you so much for watching.